Hi, magandang gabi po. For today's mini vlog nga po ito, pagkadating ko dito sa bahay, inayos ko na tong mga pinamili ko. Inilagay ko na dito sa may organizer ko dyan na pinaglalagyan ng mga gagamitin sa pagluluto. Ayan, inilagay ko na dyan at pwedeng pwede nga lang din po yan sa mga gulay at sa prutas. Kayo na pong bahala kung anong ilalagay dyan basta ma-organize yung mga gamit nyo dyan sa pagluluto. Ayan, kung gusto nyo po yan, nasa TikTok shop ko po yan. At saka may tatlong kulay po yan. Merong brown, black, saka white. I ang pinili ko po yung brown kasi nga po napaka-aesthetic ng kulay. Saka po tingnan nyo naman po na maayos talaga yung gagamitin nyo sa pagluluto kapag meron kayong organizer na ganito. At easy lang po siyang kunin, hindi katulad ng iba na mahirap kunin. Kaya ayan, kitang-kita nyo na kasi agad kung nasaan yung gagamitin nyo. At ng mga oras nga ito, papunta na kami kila nanay kasi nga birthday ni Bingbong.
Ay, Shero. Shero. Shero.
Yan, happy birthday Bingbong, happy seventeenth birthday.
Shero. Mm, mm.
Ayan, pupunta kami dyan kasi makika-, makikikain sana kami. Pero ayan, nag-uwi na lang kami ng ulam. Thank you po sa paulam. Ayan. Ito lang po. Bye. Thank you for watching. See you, see you in my next mini vlog.